Hello! Welcome to Madam P T V. Welcome mga kasaltik. This is for, ano, for ano ito? Ano to? Air sign, Gemini, Libra, Aquarius. Take only what resonates, ha. Nagustuhan mo ba yung ayos ko para akong si Goldilocks? <laughs> Anyway, anong meron sa inyo mga kasaltik para sa mga air sign? Sa mga hindi pa nakaka-subscribe, alam mo nang gagawin. Pindutin mo ang subscribe button. Pero kung wala kang saltik, matino kang tao. Gusto mo matinong reading, yung mga nakakaantok dun ka sa ibang channel, sa ibang video. Kasi walang katinoan tong reading na to. Wala kang makukuha message dito, sa totoo lang. Drama lang, wala. Kahit iyak, hindi ka maiiyak. Kaya kung gusto mo umiyak, doon ka. Kung gusto mo humikab, doon ka sa ibang video, sa ibang reader na parang kung magsalita parang patulog ka na, ganun. Good night. Oh, anyway, um, ano meron sa mga air sign? Sana mag-comment kayo sa baba. Na-appreciate ko yung comment. Kahit po heart-heart lang, smiley, ganun. For air sign, love reading to ha. Eight of Cups, Ace of Wands, at saka Seven of Wands. May new beginning, nakakapagod. May new beginning ako nakita sa'yo, pero nakakapagod. With the Seven of Wands, nakikita natin medyo inaayos mo yung sarili mo, hygiene mo, medyo nagiging mas maayos ka ngayon, mas magiging mas puyat ka din sa mga susunod na araw. With the Lovers, Gemini energy, may kakonect ka dito eh, pero wala pa tayong nakikita masyadong message, basta meron. Kung wala kang kakonect, bahala ka sa buhay, humanap ka doon sa labas, ayan. Huwag ka masyadong manood ng YouTube. Pag wala kang kakonect, ibig sabihin kailangan mo nang lumabas-labas ng bahay. Di ba? Anyway, with the Eight of Cups, nakikita natin, um, medyo mas magiging puyat ka dito sa new beginning na ito sa buhay mo. Sinong person na kakonect mo? For air sign. For, oh, stable tong taong to ha. Nine of Pentacles. Meron din siya pera. Diba? Tsaka, marami siyang kayang i-offer sa'yo. Sana all. With the Four of Wands, kaya niya mag-offer ng stability. Gusto niya ng, pwedeng may relasyon na kayo, commitment, or gusto niya ng ganon sa'yo. Maybe even marriage. Anong emosyon ninyo sa isa't isa?
Eight of Wands. Ano to? Knight of Swords. Gemini, Libra, Aquarius, Aries, Leo, Sagittarius energy. Wala akong nakuha dito. <laughs> Sa totoo lang, parang ang, ang focus mo kasi career eh, ganon. Pamilya, career, mga pag-aayos sa sarili mo, ganon. And uh, sa person mo, pwedeng bahala siya sa buhay niya, ganon. Gets mo yun? With the Temperance, ini-enjoy mo na lang yung bagay-bagay sa buhay mo, kung ano dumating, dadating, kung ano umalis, umalis, lumaya sila sa buhay ko, parang ganon. Bahala sila. Ako, hindi ko sila kawalan. Ako ang kawalan nila, ganon. So, in the future, ay, in the future, yung emosyon ng person, ay, Four of Cups. Ten of Cups. Ay, may nakikita ko ditong kilikili. Bakit may kilikili dito? Yung iba sa inyo may something kang ginagawa sa kilikili mo. This could be a reading. Ano to? <laughs> Okay na sana ang tinu-tino ng reading natin. Bigla may kilikili. Ba't may kilikili? Ano ito? O yung iba sa inyo pwede na bigla ka nagkaroon ng skincare sa kilikili mo. Ganon. So anyway, this could be a reading. The Tower. So, mahal ka ng person na ito with the Knight of Cups. Kung may other person sa paligid niya, hindi na siya sigurado or ayaw niya na dun sa person niya. Gusto niya nang alisan or gusto niya nang itakwil. Hindi niya gusto. Bakit ganun? Mahal ka niya, parang na-appreciate niya yung kilikili mo. <laughs> Hindi, joke lang. Na-appreciate niya yung transformation mo. So, yung iba sa inyo, may mga transformation ka sa buhay mo na nakita ng person na to na parang, wow! Ganyan na ba siya ngayon? Alam mo yan, kahit hindi kilikili ang usapan, kahit sa pagmumukha or whatever kind of transformation. So, what will happen in the future para sa'yo? Hindi, teka lang. Na gusto, chismis, ah, gusto kong makichismis dun sa person na kakonect niya eh. Kunin natin yung energy ng person na kakonect niya. Doon tayo sa person na kakonect niya. Eight of Pentacles. The Hermit, Virgo energy. Taurus, Virgo, Capricorn. Yung isang connection dito parang ano, ayan, pwede may marriage na involved. This is Justice. Libra energy. So, ano, parang wala siyang pakialam dun eh. Nagpapaka-, mas may pakialam siya sa trabaho niya, sa career niya, sa pera niya. Doon sa other person, parang gusto niya, ano ba yung person niya? Wala na ba? Hindi naman naliligo yun.
Pwedeng ganun. Kasi pwedeng in the past, parang bangong-bango siya dun sa person niya, pero ngayon parang bahong-baho na siya. Alam mo yun, parang ayoko itong makita sa araw-araw na lang nakikita ko tong taong to, parang
Awesome!
medyo dumugyot yung person niya sa paningin niya. Yung parang hindi na ako natutuwa sa nakikita ko dito sa person na to, parang daming mali. You could be dealing with a Virgo. Kasi yun yung mga mali, yung mga negative yung nakikita niya sa person niya. Tapos sa'yo, ah, kahit, alam mo yun, kahit magpakita ka lang ng kilikili, masaya na siya. Kaya mo yun, special yung kilikili mo. Anyway, what will happen in the future sa inyong dalawa? The Magician, Two of Cups, and the Queen of Swords. Two of Pentacles, Queen of Pentacles, Nine of, yun nga, nakakita tayo na pwede nagkakaproblema na sila ng kakonect niya. And with the Queen of Pentacles, mas nakikita natin itong person na ito nagfo-focus sa money, finances. Mas matimbang ka na sa kanya eh. Iba na yung level ng kilikili mo talagang pang, hmm, alam mo yun, yung parang, hmm, pandigmaan na eh. Pwede nang ilaban. Tapos with the Page of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn, willing siyang mag-take ng risk sa'yo, usaping pera, parang may willing siyang ibigay sa'yo financially. Tapos, itong person na ito with the Magician, Two of Cups, and the Queen of Swords, there could be a relationship, hindi ko alam kung kaninong side na pwedeng dapat i-cut off or magka-cut off, matatapos dahil pwedeng may bagong koneksyon na mag-e-emerge or dadating sa buhay mo. Okay? So, i-ready mo na ang kilikili mo. Thank you for watching. I love you all and babu.